Good morning mga pards. Ngayong araw, pang-apat na na, pang-apat na yung uh, exam ng ating mga classmate. So, di ako na pag-video kasi low bat and yun nga, binago tayo, walang kuryente. And ngayong araw mamimigay tayo dun sa ating mga classmate ng uh, mga B M E G products and San Miguel Animal Healthcare dun sa mga mananalo. So, yun ang gagawin natin yung project ngayon. So, tara, samahan niyo ako. Kasama natin ng Team B M E G. Let's go!
Ingat, burde ako makahiling digdi.
At ito na mga parts, nandito na tayo sa school. Yan, kita nyo naman marami ng tao. And yan, syempre may permit yan. Dito na rin yung mga Team B M E G party ng mga parts. And may dala-dala silang B M E G Power Max simula uh, chick booster hanggang conditioning pellet. So ayan, available yan na makukuha or mabibili dito sa ating booth ng ating mga classmate. Maya-maya mga parts, lumabas na yung mga pumasa ng exam at yan, dala-dala nila yung kanilang mga premyo. And syempre, hindi natin makakalimutan dyan yung ating ipamimigay dun sa unang anim na makakapasa sa exam. So ayun mga parts, ito sila sir, uh, nag-entertain ng buyer, uh, bumibili ng quality ng feeds para sa kanya mga C C O. At ito na, ipipresent ko na sa inyo yung mga unang anim na nakapasa ng exam mga parts. So congratulations sa inyo. Maraming salamat sa pagtaguyod sa B M E G Power Max. Talaga namang napakahigpit ng labanan sa exam mga parts. So ayan, grabe.
Okay mga pards, tapos na tayo sa obligasyon natin doon sa pa-exam. So balik tayo dito sa farm kasi naglilinis yung mga pamangkin ko. Uh, alam ko tapos na ito, bilis pa naman magtrabaho ng mga to. So congratulations sa lahat ng mananalo. Salamat sa mga nag uh, sumali sa exam and uh, doon sa mga hindi nakakuha, pasensya na kasi limited lang yung ating budget. So yun lang. God bless, ride safe, happy farming.